At dahil holiday pala dito sa China guys, isa sa friend ko na manager sa Huaxin sa trabaho namin, ayan, tinreat kami ng aking husband sa Japanese restaurant dito sa Shanghai. He's a Thai, a friend of mine. Isa siya sa manager dito sa Huaxin na kasama namin sa company at naging kaibigan namin ng aking isa pang kaibigan sa HP. Shout out to you, Jack, if you are watching. Thanks for the treat again. Nakakatuwa pala na ang mga Thailander, parang Filipino din, na very hospitality, tapos napaka-friendly din nila. At finally, eto na yung mga in-order namin. Kinilaw na pusit. At syempre, dahil nag-request ako ng ramen, eto na yung ramen na napakasarap pala dito. At syempre, hindi mawawala ang sushi. At nag-order din kami ng lamb the barbecue. Syempre, may chicken at salad. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!